Sa mga gano'n, Dok, ano naman yung parang puwedeng gawin ng mga dentista natin para maayos naman yung mga enamel dentin na fracture?
Itong sa second picture natin, ito yung madalas nakikita, no?
Mhm.
Dok, maliit lang naman, pwede ko pa po ba itong ipapasta?
Ayan,
Yes, kaya pa siya. Pero sa ganitong case po, at kanto yung nagpa-fracture, kada bite mo, madalas na natatanggal. Mga isang linggo lang o isang buwan na siguro itatagal.
Ah, yan pala. Mhm.
Ang bilis niya matanggal.
Hmm.
Hmm.
So, dahil kanto, tapos napakaliit lang nung kakapitan kung ordinary na pasta.
Mhm. Mhm.
Yun ang pinakamura, ordinary pasta.
Mhm.
Kaya naman po siya, pero walang kasiguraduhan ng itatagal. Ang sinasuggest namin dito, bine-veneer na siya.
Babalik din.
Kung gusto ng long term na maayos siya at maibalik sa kasing katulad ng katabing ngipin na itsura at yung kulay, veneers na
Hmm. Mm. Tama.
Hmm.
po siya.
Mhm.
Itong veneers, Dok, ilang taon yung tinatagal naman nito para dun sa mga kasambahay natin na halimbawa kakailanganin na po nila talaga na magpa-veneer?
Okay. Kung sa veneers naman, may iba-iba din kasing klase ng materyales to, no?
Hmm.
Meron tinatawag na composite veneers. Matagal din naman siya, years, 5 years, nasa pag-iingat ng pasyente.
Mhm.
Pero kung yung pinakamaganda po na veneers, that's porcelain, could be a lifetime.
Oh, basta alagaan lang.
Oo. Oo,
Time.
Oo.
aalagaan mo lang. Oo naman.
Okey. Pero Dok, ito namang nasa exposed pulp, ano naman po yung mga puwedeng risk niyan kapag napabayaan? Puwede po bang maging risk for infection?
Ay, oo.
Ano po yung mga puwedeng mga long term na mangyari kapag hindi po siya na-manage?
Okay.
Mhm.
Sometimes may mga patient na napaka-high ang tolerance sa pain, no?
Hmm.
Ay, hindi naman sumakit.
Hindi
<laughs>
Grabe,
nararamdaman, ah.
Hindi naramdaman, no?
exposed na yung pulp pero
Perfect.
Exposed na yung pulp,
wala pa rin.
Grabe 'no?
hindi pa. Okay, o kaya sa simula ay medyo nangiluyan, o kaya naging sensitive sa cold and hot.
Mhm.
Then later, tiniis lang, tinake lang ng pain reliever, tas umokay na. Tas pinabayaan.
Mm.
Okay, kapag exposed po ang pulp, again, wala nang first layer ng ngipin, which is the main protection of the tooth, para hindi pasukin ng bakterya ang inyong pulp na nagko-contain ng nerve and blood vessels.
Hmm.
Mhm.
Kapag po ito ang nagkaroon ng bacterial infection like yung mga decay, dental decay, no?
Hmm.
Mabilis magkakaroon na ng infection or magkaroon ng nana yung ngipin.
Ay, okey.
Ah.
So kapag po ganun, mas malaki siyang problem. Magkakaroon na ng pus.
Mhm.
Kung hindi kaya ng root canal treatment, nauwi po siya sa bunot.
Mhm, mhm.
Okay. But ganitong case naman na root canal treatment, after root canal treatment, ang ano na dito ay kina-crown na.
Mhm.
Kapag almost kalahati na o minsan malapit na sa gums yung putol, root canal treatment and then crown.
Mhm.
Oh, 'pag gano'n Dok 'no, kung sakaling magkaroon ng infection, puwede niyang maihawa sa ibang ngipin, may possible po ba na gano'n yung mangyari?
Hmm.
Kapag nagkaroon na ng infection like nana, tapos cavity, no?
Mm.
Yes, since it's bacteria, pwede niya mahawa yung katabi kung ito po ay pinabayaan.
'Pag
Kailangan talaga agapan. Pero Dok, ito iba pa po ba itong mga pinapakita natin mga fractures, additional mga klase ng fractures?
Oo.
Na pwede natin mapag-aralan?
Okay, itong dalawa sa taas, katulad lang siya nung una natin discussion, the enamel dentin, then dentin pulp, so yun yung same lang kanina.
Mhm.
Ito, may tinatawag din na root fracture.
Mm.
Ito ang mahirap i-determine ng isang, oo,
Root fracture.
Parang kailangan ng X-ray, oo.
yes, kailangan ng x-ray kasi ito ay nasa loob na mismo ng inyong bone or panga.
Mhm.
Hindi mo siya makikita. Okay, nagkaroon na ng, kunyari, nagkaroon ng accident o kaya nagkaroon ng fall or mayroon ka nakasuntukan.
Mhm.
Oo.
Okay, hindi naman nabali yung crown. Yung nasa taas, mga crown. Pag po nag-smile kayo, yung nakikita mga ngipin yan, tinatawag na crown.
Mhm. Crown, okey.
Yung nasa ilalim ng buto nyo o sa ilalim ng gums po, yun ang tinatawag na root.
Mhm.
So, meron pa yung parte ng ngipin sa ilalim. At kapag yun ang nagkaroon ng fracture, mahirap makita.
Mhm.
Hindi mo alam. Pero bakit parang masakit yung ngipin ko? Wala naman po sira, hindi naman po naputol. Pero ang sakit.
Sakit lang ba yung symptoms ng root fracture?
Pwede rin siyang magkaroon ng pamamaga, ng
Okey.
Oh.
swelling, no? So, bakit po ganon? So, kapag ganito po ang case, una, madetermine yan through an x-ray.
Mhm.
Minsan, x-ray itself hindi rin po kaya.
Hmm.
Kung very parang hair likely lang yung fracture niya.
Ah, yung manipis.
Okey.
Ngayon, minsan nangangailangan na to ng CT scan, o mga ganon.
Hmm.
So, para makita yung mismong
Okey.
Mhm.
itsura, no? Ngayon, kung hindi naman afford yung mga mamahalin na pag-check ng ganon, nauuwi na kagad yan sa bunot ko. Ito ay nagko-cause po ng pananakit. Ngayon, hindi napansin, pinabayaan. Anong mangyayari dun sa ngipin?
Oh.
Nagkaroon ng swelling before, yung uminom lang ng pain reliever at nag cold compress.
Mhm. Hmm.
Okay, and then okay na, nawala na. Then later on, mapapansin mo yung ngipin mo nangingitim. Nag-start na mag-iba ng kulay, nag-start
Ay.
Gaano kabilis 'yan, Dok, simula ng mangyari ang
na mag-grayish. Ganong kabilis yan, minsan buwan lang or weeks lang.
Mhm, mhm.
Nagsisimula, nagiging brown na siya.
Hmm.
Maputi na may iba kong ngipin, pero bakit itong isa?
Ayun na.
Nangingitim.
Mhm.
Nag-start na siyang mag-brown from the inside, tapos nagiging gray.
Mhm.
Ibig sabihin po nito, namamatay na o namatay na yung ngipin. Hindi na healthy kasi minsan hindi eh, kasi
Eh, di ang baho din niya niyan, Dok. Hindi naman,
Ay.
hindi naman siya
nangingitim lang.
Hindi naman siya
bacterial.
Hmm.
Ang nangyari, dahil nagkaroon ng root fracture, ang tinamaan na po ay yung nerve and blood
Okey.
Hmm.
supply.
Hmm.
Patay na.
Nawala na ngayon ng blood supply yung ngipin.
Mm.
So, sino pa ang magbibigay ng nutrients dun sa ngipin?
Mm.
So, parang ang tao kapag namatay, di ba nag-iiba ng kulay?
Mhm.
Ganon din po ang ating ngipin.
Although naisip ko kasi 'di ba yung mga buto naman sa katawan yung ibang buto, eh, pagka kunyari na-fracture, ini-splint lang tapos naghi-heal yung buto.
Mhm.
Iba pa po ba yung sa roots natin, meron bang pwede bang mag-heal siya on its own?
Actually, kapag po root fracture, mahirap kahit i-root canal po ito dahil naputol na siya, nauwi ito sa bunot na.
Mhm. Kahit yung mga hairline na na-fracture
Bunot.
Oo.
lang hindi siya naghi-heal ng sarili niya, Dok?
Kung wala namang, kung kunyari hairline and no symptoms, no?
Mhm.
Ang kailangan lang ito laging observe.
Observe lang kung magkakaroon ba ng symptoms. Kasi minsan yung hairline fracture, again, may layers din of ng dun sa root, no? Meron din yan tinatawag na cementum, then dentin, and then yung bago pa lang mag-pulp. So, pwedeng anong layer doon yung nagkaroon lang ng fracture o naging through and through. Ito kasi sa picture natin, parang through and through, di ba?
Parang through and through.
So, kapag po ganyan ang case, naputol na yung
Hmm.
Mhm.
connection ng blood supply and nerve, nauwi na to sa bunot.
Bunot na talaga 'yan, Dok, wala nang ibang ano, option diyan para sa ganyan.
Oo. Kasi magko-cause lang siya ng further na problem.
Mhm.